Hi guys, ito pala yung ginatan ni Mister. Ari pala yung spinachi at saka talong. Itong kakainin natin na pananghalian. May sili din siyang maanghang. Ang kasama niyan ay itlog. Ayan, oh, kain na po kayo. Oh, huli ka na naman. <laughs>
Kain.
Kain po kayo. May dadalwa ng aking ano, ng aking mister. Yung isa nagtatrabaho pa ang bunso namin. Yung isa wala na, umuwi na sa kanya. Bahay, ano. Para na kaming binata at dalaga.
Sarap ng dilis.
Kaya yung mga bata-bata pa diya, umana kayo ng madami. Dagdagan ninyo at ang hirap ng dadalwa. O, yan. Lumaki na. Wala nang kasama. Mm-hmm. Mamaya pa ang dating. Mga alauna din eh. Ano lang, maaga pa, alas onse beinte lang.
Walang wifi ko. Kumimay.
Para akong lentang, ano, lentang pasal. Pero kami nag-almusal ni Mister sa, ba- sa labas. Bumili ako ng brio sa Bronet. May ano nga, oh, may tindang yung mga sinauna. May kape pa pala ako na ah. May kape akong baon sa tumbler. Hindi ko rin naman nainom. May nakita akong ka, ano natin, isang kababayan. Hindi ko na rin nainom.
Hindi.
Kwentuhan.